Gikalipay sa mga residente sa Tulo Kapurok sa Barangay Kalumpang Jensan ang natukod ng mga solar street sa ilahang lugar. Tungod, dako matud pa kining tabang nga mahayagan na ang ilahang agianan panahon sa kagabihon. Nasayran nga ang Tulo Kapurok nga nakabenepisyo sa mga suga, mao ang New Bohol Christian Village, Kalumpang Avenue sa Naisgutang nice Barangay. Diri sa ang street sa basulod sa Kalumpang Nahayag na hayag na pa pras dati na ngit, ngit kayo agian na magabaklay ang mga estudyante karon bita na kay nanay kahayag sa atong dalan Sumala o usab o sa usa ka habal-habal driver dili na sila mabalaka sa pagpamasahero sa maong mga lugar tungod hayag na ang dalan ug dili na sila bation og kahadlok. Ah okay naman ma'am. Karon hayag naman sa una na. Hindi ka pakakita gero na yun. Mabangga pa ka zero. Kaya makita niyo layo ko Klaro na kayong kuhan. Makakatulog mo sa iro. Maklaro na niyo kahibaluan gisugdan ang pagtaod sa mga suga kaniatong Nobyembre 2023 ug Marso 7, 2024 formal nang giturn turnover sa LGU ang maong proyekto ngadto sa Barangay Kalumpang. Sumala ni Kapitan Arto Ryan Dupalco gigahinan og 4 million pesos sa LGU Jensen ang maong mga solar streetlights lights ug na pakini nga itukod gihapon sa ubang purok sa Nice Gutang Barangay. Tindad na siya o 2.5, mali doon ka project mo na and 1.5 na sa mga 4 million. mga We have the 35 solar lights ang nai-install na dito sa may gikan, sa may kalumpang namin yung going to the Holy Cross Parish. Gawas ito sa Seymour, sa ato ang barangay kalumpang. In the heart of changing lives, kini sa Brigada, Enami Mugpon, sa Brigada News Jensen, Brigada News.